Hi guys! Welcome back to my channel. This is Rantela, ang inyong Sirenang Vlogger. And it's our day 3 here in Siargao. So we're here in Shaka for our lunch. Bigla umambon. Ambon ba yun o ano? <laughs> Menu. Menu na lang. Saan? Doon? Wala pang pagkain. <laughs> Excited mag-video, wala pang pagkain. Ayun yung cloud na yun. Oh. Yung mga nag-surfing na, mga beginners. So ayun na nga, nauna lang kami ni Molo dito habang hinihintay namin si Victor, eh umorder na kami nitong bomdia and yung pizza natin na seafood marinara. Ayan, yan kasi yung bestseller nila, no? So tikman natin, ang sarap nito kasi mangga. So sakto lang, ang sarap niya. And sulit siya kasi ang dami ng serving. Sa una, feeling mo, ang konti lang pero hindi, busog ka dyan. Heavy rin siya. So yung parking niya, maluwag. And for the price, hindi naman siya nalalayo sa mga nagtitinda ng mga smoothie bowls dito sa Siargao. So yan, tuloy na natin ang ating road trip for today. So ang una nating madadaanan is ang Coconut Trees View Deck. O diba, katirikan ng araw. Pero wala, enjoy lang natin. Nag-jacket naman tayo. Okay naman ang simoy ng hangin, very fresh. O diba, may pure gold pa dito. Tsinelas lang tayo, island girl. Ayan na, ang view deck. So, unlike nung, syempre, before ng bagyo, hindi na siya ganun ka-abundant ang trees. Pero maganda pa rin naman. Then, nadaanan naman natin ang Maasin River. After 2 minutes, since 2 kilometers away lang siya from here. Ayan, ang dami nagtitinda ng mga souvenirs dyan. So, yun, di na kami bumaba doon kasi <laughs> hindi namin alam kung saan nga ba ang daanan at hindi namin alam na yun na pala yun. 20 minutes away lang siya from Maasin River. Yan, high tide na nung dumating kami.
Hi, good afternoon. Time check, it's 3:05 p.m. And nandito tayo ngayon sa Magpupungko Beach. So, yun, from the beach, naglakad tayo papunta sa may left side sa dulo. Tapos may hagdanan paakyat. Then ngayon, pababa na ulit siya. <laughs> Hi! Pagod. Yan, saglit lang naman yung walk. Then ayan, may madadaanan tayong bato. Palusot. Be careful. Oh.
Yun.
So we're here. Dito na tayo. So medyo high tide. Medyo high tide lang. Pero okay lang. Malinaw naman yung tubig, oh. So ganda. Ayan, napakalinaw ng tubig, no? So hindi tayo prepared kasi nga ang usapan eh mag-road trip lang tayo. Kaya hindi tayo nakapag-swimming dyan. Ang nag-enjoy lang ay ang aking pinsan na si Victor. Ayan, dip lang siya saglit habang ako picture lang, nood-nood lang dito sa tabi. Yan, onti lang din yung tao. Unlike kapag low tide siguro. Siyempre, mas maraming tao. Tuloy ulit natin ang ating road trip. Na-miss namin actually yung turn na yan at nakarating na kami. Malapit na kaming bumalik pa airport. Tapos, ayan, mga 20 minutes siguro yun kasi 20 kilometers away. So, ito, napakaganda ng Pacifico Beach. Marami ding nagsasurfing dyan. Medyo malayo nga lang, pero kung gusto mo ng chill lang, di masyadong party-party, dito ka magstay sa Pacifico Beach. Tapos ito, gusto ko tong spot na to kasi ang taas niya. So, overlooking siya. Hanggang nakarating na kami dito sa Burgos, and dinalaw namin tong lokal kasi nakita ko, famous siya. Ayan, bahay lang siya. Ang sarap ng pagkain dito, tapos very affordable. Nako, itong coconut ice cream, kailangan nyo talagang itry to. And yung halo-halo, yung malunggay chips na enjoy ko rin yan. Basta lahat masarap. Sayang lang hindi kami naka-order ng rice meal. Malunggay chips. So, ito yung wrap is the ginsoy.
Parang tingin ko mas maganda dito.
Ito yung tuna.
Chop.
Sarap. Ito yung halo-halo. 120. Ice cream 100.
<laughs> Yun yun.
Ang harap.
Okay.
So, mga until 5 p.m. kami nagstay dyan sa lokal. Kailangan na namin bumalik kasi maggagabi na, mahirap, madilim. Mga 1 hour din ang biyahe pabalik sa aming hostel. So, ayan, ano pa kami dyan? Nag-stop <laughs> over kasi nga ang ganda ng view doon. Nagpicture kami. Nauna si Victor pero binalikan niya kami. Akala niya na nawala na kami. So, ayan, yung Coconut Road. Hindi na kami nakapag-picture dyan. Sayang.
Malayo-layo pang biyahe.
Hintay lang namin si Victor.
<laughs>
Si Victor. <laughs> Nagpagas lang, nagpagas.
So yun na nga, inabot na nga kami ng dilim. And hindi na rin kami dumaan sa hostel. Dito na lang kami tumambay sa tindahan. So, ayun. Anong oras na, bebe?
55, 6:55.
6:55 p.m. So, naghihintay kami sa Times may Harana Beach Resort. Yeah. So, parang first time ko atang mag-inom sa kanto. <laughs> Hindi pala sa kanto, sa mismong tabi ng kalsada.
Wala lang.
Cheers! So, yan, tig isang bote lang kami para lang medyo mainit na <laughs> tayo pagdating dito sa Harana Surf Resort. So, alas 8 kami dumating dito. Kita nyo naman, walang katao-tao. And yung mga tindahan medyo nagpe-prepare pa sila, nagluluto ng mga ititinda nila, mga inihaw, tusok-tusok. May isa pa dito, panzerotti. Parang siyang empanada pero social, ganun. Yan, mga tao, hintay lang dyan. Kasi alam mo yun, mga naka-reserve na rin yung mga tables and chairs eh. Ayan, may mga nagtitinda ng balot, hotdog with sandwich, yan, siomai, calamares, mani. Mga around 9, dumami na rin yung mga tao. Then, until 10 p.m. lang din kami nag-stay dito at ang sikip na. Dami ng tao, mainit na. <laughs> Taas na ako ng hair. Dito rin namin nakita si Miss Nadine Lustre. Pumasok lang siya, nakarating sa dulo, tas lumabas na ulit.
<laughs>
After nito, dumaan din kami sa Siargao Beach Club pero di kami masyado nag-enjoy kaya lumipat ulit kami sa El Lobo until 11 p.m. Saktong chill lang bago umuwi. So that's it for my day 3. Watch out for our day 4, which is our Tri-Island Tour. Thank you for watching. Bye!